Nagbabalik ang Ulat Bayan Weekend sa makasaysayang keynote speech ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Shangri-La Dialogue sa Singapore. Muli niyang iginiit ang pagsunod sa international law at ang paninindigang walang isusukong teritoryo ang Pilipinas. Muli si Kenneth Paciente.
Iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang posisyon ng Pilipinas sa pagprotekta sa teritoryo nito. Yan ang laman ng kanyang keynote speech sa International Institute for the Strategic Studies o I I S S sa Singapore. Ipinunto niya sa harap ng global leaders at defense ministers ang pagsunod ng bansa sa international law para igiit ang karapatan nito sa nasasakupang teritoryo. Ayon sa Pangulo, ang mga paninindigan ng Pilipinas pagdating sa territorial waters nito ay hindi kathang isip o gawa-gawa lang at sa halip ay nakaangkla ito sa batas.
In the West Philippine Sea, we are on the front lines of efforts to assert the integrity of the UNCLOS as a constitution of the oceans. We have defined our territory and maritime zones in a manner befitting a responsible and law-abiding member of the international community. We have submitted our assertions to rigorous legal scrutiny by the world's leading jurists. So the lines that we draw in our waters are not derived from just our imagination, but from international law.
Binigyang diin din ni President Marcos Junior ang kahalagahan ng nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea at ng twenty sixteen Arbitral Award na nagpapatunay lang ng karapatan ng bansa. Dagdag pa niya, hindi kailanman isusuko ng Pilipinas ang ni katiting ng teritoryo nito.
In our, in this solid footing and through our clear moral ascendancy, we find the strength to do whatever it takes to protect our sovereign home, to the last square inch, to the last square millimeter. The life-giving waters of the West Philippine Sea flow in the blood of every Filipino. We cannot allow anyone to detach it from the totality of the maritime domain that renders our nation whole. As president, I have sworn to this solemn commitment from the very first day that I took office. I do not intend to yield. Filipinos do not yield.
Patuloy din anyang idadaan ng bansa sa maayos na pakikipagdialogo at diplomasya ang paggiit ng karapatan nito. Yan ay sa harap ng nararanasang panggigipit ng Pilipinas mula sa ibang bansa na malinaw umanong paglabag sa soberanya at jurisdiksyon ng bansa, gayon din ang international law na nagreresulta sa tensyon at pagpapahina sa regional peace at security.
Despite all this, the Philippines remains committed to the cause of peace upon which our constitutional order is premised. We are committed to addressing and managing difficult issues through dialogue and through diplomacy.
The nineteen eighty-two UNCLOS and the binding two thousand sixteen, sixteen Arbitral Award provide a solid foundation for the peaceful resolution and management of disputes. Our policy in the South China Sea is built upon these two touchstones.
Pero ibang usapan na raw kung sakaling may mamatay na Filipino dahil sa ginagawang pag-atake ng China. Naniniwala ang Pangulo na ito rin ang gagawin ng treaty partners ng bansa oras na umabot sa ganitong punto. Nagpapasalamat na lamang ang punong ehekutibo na wala pang Filipino ang nasawi sa serye ng mga pag-atake ng China. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.